Namomroblema din ba kayo sa inyong lababo na kahit ano pang linis ang gawin nyo, eh mukha pa ding madumi? Kaya eto, may binili si Boss Apollo na produkto at susubukan namin kung talaga nga bang makakatulong para mapaganda itong aming lababo. Eto, nagbukas na siya ng isa at may dalawang pouch nga yan sa loob at itong parang buhangin yan. Ah, basa rin yan eh. At pagkatapos, meron siyang ilalagay dyan na hardener. Kasama na rin yan. Kaya pagbukas mo, may dalawang pouch. Yung parang buhangin at itong hardener. Hahalu-haluin mo lang yan. May kasama na rin panghalo at yung pangkalat nga. Hahalu-haluin lang mabuti hanggang sa ganyan na nga yung consistency. Pwede mo na yang i-apply. Pero huwag mo munang kalimutan na linisin yung lababo mo ha. Kailangan iniskoba mo man lang at patuyuin para siguradong kakapit kapag ka in-apply na nga itong produkto na to. Medyo madali naman siyang ilagay kasi nga self-leveling na rin itong uh, produkto na to. Kaya yung talagang gilid-gilid na lang talaga yung papantayin. At ayan na nga, ito lang yung medyo mahirap, yung mga gilid-gilid na ganyan kasi nga syempre di ba parang tumutulo, kaya talagang tiyaga-tiyaga lang din sa paglalagay. At ayan na nga, medyo mabilis lang din naman natapos si Boss Apollo, nasa dalawang oras niya lang naman yan ginawa. At ang kagandahan niyan, ginawa niya yan na hapon na or papagabi na kasi nga para hindi kami mainip sa pagpapatuyo. So habang natutulog kami, edi natutuyo na itong aming lababo. O tingnan nyo, di ba? Yan lang yung medyo talagang mahirap gawin, yung mga gilid-gilid. Yun lang, medyo kinulang kami kasi nga apat lang naman yung binili namin at bawat lalagyan ay one kilogram ang katumbas. At ayan na nga, oh, natapos na niya. Talaga namang convincing, di ba? Talagang gumanda na nga rin itong aming lababo. Umorder pa kami ng tatlo para nga matapos niya yung uh, gilid-gilid at yung ilalim. Kaya kung kulang o wala ka pang budget pang tiles ng lababo mo, subukan mo na rin itong produkto na to kasi talaga namang mamamangha ka rin na maganda rin naman ang kalalabasan at mukha na ngang malinis itong aming lababo pagkatapos ilagay ni Boss Apollo itong kanyang biniling produkto na to. O, diba? Ayan, maganda na rin ang aming lababo. At ayan o, natapos niya na rin yung mga gilid-gilid kaya mabilis pa yung kanilang delivery. Kaya order na rin kayo. Ilalagay ko yung link para maka-order din kayo. Thank you for watching!